Bro, it's gonna be so warm, bro.
Kahit mga ano lang to, mga ilang minutes. Mga five minutes. Okay na to pang YouTube. Ito po ang kalagayan namin ngayon. Kami po ay naghihirap. Sadyang mahirap.
Ay ko.
Literal.
Yan. Para magkapera lang po kami. Yan po. Ay, nag-video-video po siya kasi lupog po yan. Wala na siya pa, pa ano, pang Vancouver. Ngangay. Ang tawag sa kanya ngangay.
Kaya siya am-am. <laughs>
Wala na siyang pang ano, pang geng-geng.
Bro, look at this. Oh my days, bro.
Oh, ba?
O, dali na.
Nag-i-English, nag-i-English pa rin siya kahit lupog na.
Ang tagal niyan, Dad.
Ngangay.
Salita ka na salita dyan, tinun, ano.
Oh, para maka
Bilang mo laki, para maka-Vancouver ka na, oh.
kahit ilang minute lang to lang oh.
Oo nga, oh.
Okay guys, today's video, paano mangurakot. Pang YouTube to lang, pang YouTube.
Hawak ko cellphone ko para may magawa.
Video ko rin yan. Okay guys, today, today's video lupog. Oy, sayang yun oh. Oh. Habol bubot, ten dollar din yan. <laughs> Oh.
Ito, dito, dito na natin ilagay yung ito. Lagay mo muna dito, to. Ito, lagay mo dito.
Sunod, mas malaki kita mo dito.
Oh, yan oh, nag-aagawan sila oh. Palakihan daw ng kita oh. Lupog. Ganito talaga ang buhay ng isang laki.
Okay na yan.
Laki nyo, ito naghihirap.
Hindi pa kasi ginagawa ito eh.
No. Ang laki nyo naghihirap, ayan. Lupog kung lupog ang labanan.
Ano, droga gusto mo, di ba?
Hmm.
<laughs>
<laughs> Oh.
Next time, magbenta na lang ako. Next time, magbenta, next time, magbenta na lang ako ng droga.
Nga nga, di ba? Ay, ay, laki, bawal yan.
Para malaki presyo.
Ano, utot? Ngangay, oh, malapit na ako. Basta five minutes lang to, pang YouTube na to, okay na to sa akin. Hmm, ganyan si Lucky magano, oh. Di ba? Ang sinop niya magbilang. May challenge siya si Lucky eh.
Ba't pare-parehas ang babilang nito?
Ano yan, mas mahal yan. Kasi, tan, ano yan eh, aluminum. May challenge kami kay Lucky. Yung kanyang perang kikitain ay one minute challenge. Lupog kung lupog.
Diba? Kita na naman ninyo, mga viewers, bumalik na kayo kay Lucky. Parang awa nyo na.
Wala kayo dyan, wag.
Oh. <laughs> Viewers, balik na kayo kay Lucky. Oh. Oh, bubot nyo, naghihirap din, oh. Boss bubot nyo, naghihirap. Ngangay.
Ano, jowa pa kayo? Jowa!
Oh, gusto nyo ng ganyan jowa, lupog. Tagal challenge yan, mga three minutes. Ay, mga five minutes, pwede na yan.
Kung magka... Sino magka-jowa? Taga Canada? Eto, lupog.
Ito, oh. Mangurakot.
Sino apam? <laughs>
Ang gagawa ni Lucky, ba't pumunta pa dun? Hindi alam magganyan.
Kaya nga, mas maano kaya yung bilang nito?
Kaya nga. Mas maganda pa yan, mas nabibilang pa nila. Malapit na, basta five minutes okay na to. Diba five minutes lang naman sa YouTube?
Oh, five minutes. Mm. fifteen.
Tagal yan. Panalo na to sa ano.
Saan mo lalagay sa short video?
Ito, sa itong five minutes na to, ano to sa YouTube. Ito yung kay Lucky, ano lang to. Sa kanyang content. Okay, ito kay Lucky. Diyan, dito tayo.
Ano guys? Canada ba?
Ito, dito tayo sa YouTube.
Pwede na daw dyan sa plastic. Tapos mo na tanggalin. Ayun na, kinakarma na tayo ng kamalat-malatan.
Ang laki, walang video.
Wag mo na at wag mo na ano sa plastic, Dad.
Video muna. Bahala ka dyan.
Ito.
Lupog kung lupog.
Tignan ko kung magkano presyo nito ng ganito dito, dito lang. Sa plastic sa'yo. Ha?
Oo.
Tignan natin.
Huwag mo lalagay yan, Dad.
Hindi, mas maganda, mas maganda nga dyan eh. Alam mo, mas makikita.
Na, kasi binibilang makina.
Alam mo dito, hinuhulaan lang.
Wala kang pera, gutom ka. <laughs>
Hinuhulaan nila kasi yan.
Makina lang, ay ano na lang natin sa makina.
Bahala ka dyan.
Dad, mas matagal to, wala.
Oo.
Bro, I'm not lying, bro.
Gusto niya agad yung makarating agad siya ng Vancouver eh.
Tangik, ubusin mo lang ito lang, tapos ako magdadala doon, tapos sa'yo sa plastic.
Oh my days!
Tignan natin yung price, yung price.
Yung plastic doon kay Tito Albert mo. Ito kay Unad to eh. Sayang yan.
Dad, ilagay mo na yan dyan, Dad.
Hindi, pang YouTube ko to eh.
Ha?
Sayang din to pang YouTube.
Kaya nga.
Mga six minutes, pwede na siguro to.
Ano? Hmm, nakita niyo ng pagmumukha ko.
Ito yun dito guys, para hindi ka natamad yung magbilang. Wag yung makina na magbibilang nito.
Oh, pati nguso mo, bibilang dyan. Laki nyo, lupog oh. Oh. Tingnan naman ninyo, laki nyo, lupog.
Psych!
<laughs> Oh, ano pa, mag-sponsor kay Lucky. Sponsor para kay Lucky oh.
Wag na to, sa atin sa atin na to lahat.
Oh. <laughs>
Muna ibigay kay Tito Bert yan.
Kanya yan. Gusto mo malupog. Mga seven minutes, pwede na siguro to seven minutes. Oh. Lucky, magbabay ka na. seven minutes. seven minute challenge. Babay ka na sa YouTube.
Yo guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
And shout out sa <laughs> Please subscribe.
Mga impacto.
Lucky
So guys, hanggang dito na lang. Don't forget, follow, and share, and share, subscribe.
and share. Yes.